Ang Russia ay nauubusan na umano ng mga sundalo sa gitna ng patuloy na pakikipaglaban nito upang masakop ang Ukraine at iniulat na ang bansa ay nangangailangan na umano ng mas maraming manpower ngayon, ayon sa Director General ng Royal United Services Institute. Itinuro ni Professor Michael Clarke na isang military expert ang dahilan na sa tingin niya ay ang malaking pagkakamali sa estratehiya ng Russia sa ginawang pagsalakay nito sa Ukraine. Naniniwala ang nasabing eksperto na ang bilang ng mga tropang kinakailangan upang mapanatili ang pagkokontrol sa isang lungsod o syudad sa Ukraine ay napakarami sa gitna ng malakas na local opposition na naging dahilan naman upang maubusan ng mga sundalo ang Kremlin. Sinabi ni Professor Clarke sa Sky News na ang problema umano ngayon ng Russia sa ginawang pagsalakay nito ay ayaw ng mga Ukrainians sa kanila. Sa tuwing makakakuha ang Russian military ng isang lugar, kailangan nilang mag-iwan ng maraming sundalo upang mapanatili nila ang kanilang pagkokontrol. Nang tanungin siya kung gaano katagal bago ganap na mapapalibutan ng Russia ang Kiev, sinabi ni Clarke na mahirap itong hulaan dahil nahihirapan umano ngayon ang mga sundalo ni Vladimir Putin. Ngunit kailangan umano nating asahan na maaaring sa susunod na 3 hanggang 4 na araw, ang Kiev ay posible umanong mapapalibutan na at pagkatapos ang susunod na mangyayari ay medyo nakakakilabot para sa mga sundalo ng Russia at Ukraine. Samantala, sinabi ng Human Rights Office ng United Nations noong mga nakaraang araw na mahigit 1,000 na ang kumpirmadong patay na sibilyan kasama ang humigit kumulang na 40 mga bata sa Ukraine mula nang magsimula ang pagsalakay ng Russia noong February 24. Ngunit sinabi din nito na ang tunay na bilang ay maaaring mas mataas pa.
Ang pinakahuling bilang mula sa UN High Commissioner for Human Rights na mayroong monitoring mission ngayon sa Ukraine ay sumasaklaw mula February 24 hanggang March 6. Samantala, sinabi ng Defense Ministry ng Russia na nagbukas ito ng 6 na humanitarian corridor sa Kiev at iba pang mga syudad sa Ukraine. Ngunit hindi sumang-ayon ang gobyerno ng Kiev sa plano dahil ang mga sinasabing evacuation na ruta ay patungo umano sa teritoryo ng Russia at Belarus. Pinipigilan ng ginagawang pambobomba ng Russia ang paglikas ng mga sibilyan mula sa Kiev, Mariupol, Sumy, Kharkiv, Volnovakha at Mykolaiv ayon sa Foreign Ministry ng Ukraine. Nanawagan din ang ministry sa mga foreign leaders na pilitin ang Russia na sundin ang isang ceasefire na kasunduan upang maiwasan ang sinasabi nitong isang humanitarian catastrophe. Samantala, tinamaan naman ng mga puwersa ng Ukraine ang isang warship ng Russia habang ipinagtatanggol ng mga ito ang Port of Odessa mula sa isang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin, sinabi ng Ukrainian Navy sa kanilang pahayag. Kumalat ang isang video sa online na nagpapakita na naghiyawan ang mga Ukrainian forces matapos tinamaan ang Russian warship ng isang missile sa Black Sea na nagtatangka sanang salakayin ang pinakamalaking seaport ng bansa. Ang Vasily Bykov warship ng Russia na mayroong dalawang machine guns at dalawang grenade launchers ay pinaniniwalaan na sinubukan umanong sumalakay noong mga nakaraang araw, ngunit ipinagtanggol ng mga Ukrainian forces ang Odessa port mula sa nasabing Russian vessel. Sa isang pahayag sa Facebook, sinabi ng Ukrainian Navy na muli umanong umatras ang kanilang kaaway. Sinabi rin ng Ukrainian Armed Forces na ang Navy Marine Units ng Armed Forces of Ukraine na nagpoprotekta sa Odessa region ay matagumpay na pinasabog ang isang Russian warship. Inakusahan naman ni Ukrainian President Zelensky ang Russia na nag-commit umano ito ng mga war crimes dahil sa plano nitong bombahin ang Odessa port na matatagpuan sa isang urban area na may humigit kumulang 1 milyong katao ang kasalukuyang naninirahan. Ilang araw makalipas ang ginawang pagsalakay sa Ukraine, nagbabala ang mga defense experts na ang daungan ay maaaring isusunod ng Russia. Nagbabala sila na kung maaagaw ng Russia ang Odessa port, magiging isang malaking dagok ito para sa Kiev at magbibigay ito sa Russia ng chokehold sa ekonomiya ng bansa.
Ngunit lumilitaw na ang Odessa Port sa ngayon ay ligtas mula sa isang pagsalakay. Iniulat ito matapos mahigit 2 linggo na ang nakakalipas mula nang sumalakay ang mga sundalo ni Vladimir Putin sa Ukraine at kinukonsidera din na isa itong kabiguan para sa Russia. Sa kabila ng ginawang pag-atake ng Russia nitong mga nakaraang linggo, ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay hindi pa nakakakuha ng isang malaking teritoryo habang ang mga Ukrainians naman ay patuloy na ipinagtatanggol ang kanilang kapitolyo mula sa mga sumasalakay na Russian troops. Lumilitaw na nahihirapan umano ang mga Russian forces sa harap ng ginawang oposisyon ng mga Ukrainians mula nang sumalakay ang mga ito sa nasabing bansa noong February 24. Sinabi naman ng sandatahang lakas ng Ukraine na matagumpay nilang nawasak o di kaya'y napabagsak ang humigit kumulang 70 mga Russian helicopters at sinabi rin na nabawi umano nila ang syudad ng Chuhuiv na malapit sa Kharkiv.